Ciao raga, musta naga? May itatanong ako sa iyo kasi meron akong ibibigay sa iyo na importante na update. Gusto mo ga rin na mahal mo sa buhay o kung sino man ay mapapunta mo din sa Italia ng legal para manirahan dito at makapaglavoro? Siya raga, may good news ako sa iyo dahil aprobado na ulit ang DECRETO FLUSSI para sa susunod na 3 taon. Para sa taon na 2026, 2027, at saka 2028. Ngayon, dapat na malaman natin yung mga important dates, kung kailan ka magsisimula, kung kailan ka yung click day, at saka importante din na malaman ay kung sino-sino ga, ano ga yung mga work sectors na kasali ulit dito sa gagawin or ilalabas nila or sisimulan na DECRETO FLUSSI. So, kailangan nating malaman kung kasali ga ulit diyan ang mga colf e badanti. At saka good news raga dahil mas nadagdagan pa yung mga lavoratori na po pwede na mabigyan ng nulla osta. Nadagdagan pa yung quota. Kaya raga, abangan mo yung magiging vlog mamaya para sa full details ng info about sa DECRETO FLUSSI 2026, 2027 at saka 2028. Kaya raga, kung ikaw ay may questions at gusto mong itanong regarding dito sa DECRETO FLUSSI na bago, ay mag-comment ka lang and then sasagutin natin yan doon sa susunod na vlogs. Kaya raga, abangan mo yan. Maraming salamat sa panonood mo. Alla prossima.